Eh, good morning. Kami ay gagala na naman, mga Team Baskog. Alas 6 ang usapan, alas 6 ako nagising. Kaya ito, ako ay paalis na at papunta na sa aming pupuntahan. Akala ko ako lang ang tinanghaling gumising, subalit tinanghali rin sila. At kami ay nagpapawis na nga. Kasama namin ang anak ni Kuya Ivan at ni Dondon. At kami ay naghahanap na kung saan kami pwede maglaro ng basketball. Susubukan naming dumayo para kami ay makalaro sa covered court. At kami ay nakarating na. Laban na agad. So pinasa ni Cedric, Kuya Wilson tumira. Sablay. Nakuha ulit ng kalaban. Pinasa na steal ni Kuya Wilson. Pinasa ulit sa kalaban. Hindi ko alam kung bakit. At tinira ng kalaban. Wala. At sa atin ang bola. Yan na nga, papunta na at natamaan pa. So ititira ni Kuya Wilson. Pinasa pala. Pinasa kay Kuya Ivan. Fake. Nag-dribble. At nag-dribble, nang nag-dribble, nang nag-dribble. At pinasa. Tinira ng tres. Wala, sablay. Nakuha ni Kuya Wilson. Pinasa kay Kuya Ivan. Tinira ni Kuya Ivan. Wala. Nakuha ulit ni Kuya Ivan. At pinasa. Tinira ulit ng kakampi. Wala pa rin. Napunta sa kalaban na naman. Naagaw ni Carmona Cavite. At ayan na, nag-dribble. At nag-fake shot. Tapos tinira, wala pa rin. Nakuha niya ulit, tinira, pumasok na. At dahil nakapuntos na si Cedric, kami ay natalo pa rin. Easy 300. Kaya ngayon, kami ay babawi. Bumili kami ng malalaking hito. At kinilo na ni Kuya. Ayan. Tapos tumingin si Carmona. Eh, napakaangas. At kami ay nakapili na at nilagay ni Cedric sa kanyang malupit na basket. Kami ay nakarating sa bahay ni Kuya Rene para kami ay mag-boodle fight. Habang kami ay nag-aantay, videoke muna. Kami ay nag-ayos na para sa aming boodle fight. Time-lapse check. At happy birthday nga pala kay Sir Arden. Alright!
O mga bata, kaya huwag kayong mawawala hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam!